Isang mansyon na walang yaya ang tumagal. Isang among babae na kilala sa kanyang kalupitan. At isang misteryosong yaya na dumating, tahimik, mabait, ngunit may dalang lihim na magpapayanig sa buong bahay. Sa gabing bumalik ang mga multo ng nakaraan, isang sigaw lang ang maririnig. "Ma'am, tapos na po akong maglinis." Pero sino nga ba talaga si Alona? Bakit mainit pa rin ang kape sa bahay na matagal nang walang tao? At ano ang koneksyon niya sa apoy na sumunog sa lahat? Manood hanggang dulo. Dahil ang katotohanang matagal nang nililihim ng mansyon ng mga De Vera ay sa wakas, muling magbubunyag ng kanyang sarili. Sa loob ng marangyang mansyon ng mga De Vera, ang liwanag ng kristal na chandelier ay kumikislap sa bawat sulok. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng mamahaling takong ni Madam Eliza ang umaalingawngaw sa marmol na sahig. Ang mga yaya ay nagkakatinginan. Walang nagsasalita. Alam nilang isang maling kilos lang ay pwedeng magtapos ng kanilang trabaho o mas masahol pa. Si Eliza, asawa ng bilyonaryong negosyante na si Don Ricardo, ay kilala sa buong bahay bilang B ang babae na walang awa. Bawat umaga, isa sa mga yaya ang umiiyak sa kusina. May nasigawang muli. May pinahiya sa harap ng lahat. May pinilit na lumuhod dahil lang sa isang basong hindi pantay ang pun. "Hindi ko kailangan ng mga inutil," sigaw ni Eliza minsan. Habang binabato ang tasa ng kape sa pader. Tumilapon ang mga basag na piraso sa sahig. Ang mga yaya ay nagsitakbo. Ang ilan ay nag-empake na agad kinagabihan. Isa-isa silang nawala. Walang tumagal. Walang naglakas ng loob na bumalik. Hanggang isang araw, dumating ang isang babae. Tahimik. Payat. May simpleng ngiti at mahinhin na kilos. "Magandang umaga po. Ako po si Alona. Naghahanap po ako ng trabaho." Tumingin si Eliza mula ulo hanggang paa. Isang malamig na titig. Isang sukat ng tingin na parang tumatago sa balat. "Yaya ka ba?" tanong nito, may halong pangungutya. "Opo, ma'am," sagot ni Alona, hindi kumukurap. "Baka katulad ka lang ng iba. Umiiyak pagkatapos ng isang araw." Ngumiti lang si Alona. "Subukan niyo po ako, ma'am." Ang ngiti niyang iyon, kakaiba. Hindi iyon ngiti ng takot. Hindi rin ngiti ng pagsuko. Parang may tinatagong lihim. Isang lihim na tila alam na niya ang lahat ng mangyayari sa loob ng bahay na iyon. Kinagabihan, habang nakaupo si Eliza sa silid-aklatan, napansin niyang parang may malamig na hangin na dumaan. Sumayaw ang kurtina kahit sarado ang bintana. Suminghap siya. "Alona," tawag niya. Walang sumagot.
Ngunit sa gilid ng salamin, parang may aninong dumaan. Isang babaeng may mahabang buhok at mga matang matalim na nakatingin sa kanya. Muling tumawag si Eliza. Ngunit ang boses niya ay nag-iba. May halong kaba. At doon nagsimula ang mga kakaibang gabi sa mansyon. Ang mga ilaw biglang namamatay. Ang mga tunog ng yapak sa pasilyo kahit wala namang tao. Ang mga basong kusang gumagalaw sa hapag. At sa bawat umagang susunod, si Alona lang ang laging naroon. Nakangiti. Tila walang nangyari. Ngunit sa likod ng ngiting iyon, may gumigising na hiwagang matagal nang natatago sa bahay ng mga De Vera. At si Eliza, na dati walang kinatatakutan, ay unti-unting natutong matakot sa isang yaya na hindi gaya ng iba. Kinabukasan, bumangon si Eliza na may mabigat na dibdib. Hindi siya sanay sa ganitong pakiramdam. Ang kaba. Ang tahimik na takot na parang may nagmamasid sa kanya. Bumaba siya sa hagdan. Ang mga yapak niya ay mabagal. At bawat tunog ng hakbang ay parang kumakalansing sa katahimikan. Sa ibaba, nakita niyang nagwawalis si Alona. Tahimik pa rin ito. Nakasuot ng lumang apron. Ang buhok ay maayos na nakapusod. "Magandang umaga po, ma'am." Bati ni Alona ng may ngiti. Ngiti na parang kay linis. Pero kailalim, tila may tinatago sa likod ng bawat salita. "Hindi ka natatakot dito?" tanong ni Eliza. Nagkunwaring malamig pa rin ang tono. "Bakit naman po ako matatakot?" sagot ni Alona. Habang patuloy sa pagwalis. "Ang mga bahay lang po na may kasalanan ang ginagalaw ng mga multo." Natigilan si Eliza. Parang may malamig na kamay na humaplos sa batok niya. "Anong ibig mong sabihin?" tanong niya. Ngunit hindi na sumagot si Alona. Kinuha nito ang basurahan at dahan-dahang lumakad papalabas ng kusina. Iniwan si Eliza sa gitna ng katahimikan. Kinagabihan, habang nagbabasa siya sa kama, biglang bumukas ang pinto ng silid. Mabagal. Kumakaskas sa sahig. "Alona," tawag niya. Ngunit walang sagot. Lumabas siya. Dala ang maliit na lampara. Ang pasilyo ay madilim. At ang hangin ay tila mabigat. Parang may kasamang mga bulong. Sa dulo ng pasilyo, nakita niya ang isang babae. Nakatayo. Nakaharap sa dingding. Nakasuot ng lumang damit na puti. "Alona!" sigaw ni Eliza. Dahan-dahang lumingon ang babae. At hindi iyon ang mukha ni Alona. Ang balat ay maputlang parang abo.
Ang mga mata ay walang itim, puro puti lang. Ang bibig ay bahagyang nakangiti. Isang ngiting puno ng sakit at paghihiganti. Nabitawan ni Eliza ang lampara. Bumagsak ito at nagkalat ang apoy sa sahig. Tumakbo siya pabalik sa silid. Sinara ang pinto. At huminga ng malalim. Hindi totoo yun. Hindi totoo, paulit-ulit niyang bulong. Ngunit mula sa labas, may kumatok. Isa. Dalawa. Tatlong beses. Ma'am. Isang boses ng babae. Malambing. Maamo. Ma'am. Bukas po ang apoy. Baka masunog tayo. Boses ni Alona. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. Ngunit wala na roon si Alona. Tanging usok at amoy ng nasunog na tela ang naiwan. Kinabukasan, tinawag ni Don Ricardo ang asawa niya. Galing siya sa mahabang biyahe sa Singapore. Bakit walang mga kasambahay? Nasaan ang mga tao dito? Tanong ng lalaki. Tahimik si Eliza. Nakatingin lang siya sa basong hawak niya. Parang may kung anong gusto niyang aminin pero hindi niya masabi. May naiwan lang, Ricardo. Isang babae si Alona. Ngunit nang tinawag ni Don Ricardo ang pangalan, walang sumagot. Tinawag niya muli. Wala pa rin. Hanggang nakita niyang nakasulat sa pinto ng silid-aklatan. Isang pangalan gamit ang abo. Alona. At sa ilalim nito, isang lumang litrato. Ang larawan ng dating kasambahay. Labinlimang taon na ang nakalipas. Na nasunog sa loob ng parehong mansyon. At sa sulok ng litrato, nakasulat ang petsa ng pagkamatay niya. Oktubre dalawampu't apat. Ang parehong araw na iyon. At sa salamin, habang nakatingin si Eliza sa sarili, may isa pang mukha na nakasilip sa likod niya. Ang mukha ni Alona. Nakangiti. At pabulong na nagsabi, "Ngayon, ma'am, ako na ang mag-aalaga sa inyo." Napalunok si Eliza. Ang lamig ng hangin ay biglang sumiksik sa loob ng kwarto. Parang may sumisiksik na presensya sa bawat sulok. Dahan-dahan siyang umatras. Pero saan man siya lumingon, tila naroon si Alona. Sa refleksyon ng salamin. Sa anino ng kurtina. Sa gilid ng kanyang paningin. Hindi ito totoo. Mahina niyang bulong. Habang nanginginig ang kamay. Ngunit nang humakbang siya paatras, naramdaman niyang may kamay na malamig na humawak sa balikat niya. Paglingon niya, si Alona nakatayo sa likod. Ngunit hindi na siya mukhang buhay. Ang balat ay maputla. Ang mga mata ay walang kulay. At ang buhok ay tila basa sa pawis at luha. "Alona," sigaw ni Eliza. "Anong kailangan mo sa akin?" Ngumiti ang babae.
Hindi ako ang nagsimula nito, Ma'am D. Mahina ngunit malinaw ang tinig. Sinunog niyo kami. Nanginginig si Eliza. Anong, anong pinagsasabi mo? Ngunit biglang bumukas ang mga ilaw. At sa paligid nila, parang bumalik ang nakaraan. Ang mga dingding ay umuusok. Ang mga kortina ay naglalagablab. Naririnig niya ang mga sigaw ng mga babae. Mga yaya, mga kasambahay. Sumisigaw ng tulong. At sa gitna ng apoy, nakita niya ang sarili niyang mas batang anyo. Hawak ang gasera. Galit. Sumisigaw ng, "Walang aalis hanggat hindi ko nakukuha ang singsing ko." Ngunit sa apoy na iyon, may isang batang babae na umiiyak. Nakapulupot sa ina. Ang batang iyon ay si Alona. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo sa gitna ng usok. At ang galit sa mga mata ng bata ay hindi niya malilimutan. Bumalik ang lahat sa kasalukuyan. Nasa sahig na si Eliza. Humihingal. Habang si Alona ay nakatayo sa harap niya. "Hindi mo kami tinulungan." Sabi ng boses na halos pabulong. "Sinabi mo noon, walang yaya ang tatagal sa iyo." Ngumiti siya. Isang mapait na ngiti na may lungkot at galit na magkahalo. Ngayon, totoo na. Dahan-dahan siyang lumapit kay Eliza. Ang sahig ay tila nagyeyelo sa bawat hakbang niya. At nang abutin niya ang mukha ng ginang, ang balat ni Eliza ay parang nababalot ng hamog. "Alona, patawad." Mahina ang boses ni Eliza. Habang tumutulo ang luha. "Hindi ko alam, hindi ko alam di." Ngunit hindi na siya pinakinggan ng babae. Dahan-dahan siyang yumuko. At bumulong sa tainga ni Eliza. "Hindi ko kailangan ang patawad mo. Ang kailangan ko lang ay ang totoo." At sa isang iglap, ang lahat ng kandila sa silid ay namatay. Madilim. Tahimik. Nang dumating si Don Ricardo kinabukasan, nakita niyang sarado ang lahat ng pinto. Walang tao. Walang tunog. Pagbukas niya ng kwarto ng asawa, nandoon si Eliza. Nakaupo sa harap ng salamin. Nakangiti. Tila kalmado. Ngunit nang lapitan niya, napansin niyang malamig na ang katawan nito. At sa refleksyon ng salamin, sa likod ni Don Ricardo, nakita niya si Alona. Nakatayo. Nakangiti. May hawak na basahan. At mahinang kumakanta ng lullaby. Ang parehong lullaby na kinanta ng batang babae noong gabi bago sila nasunog. At mula noon, walang sinumang yaya, o kahit bagong may-ari, ang tumagal sa mansyon ng mga De Vera.
Sa bawat gabi, kapag tahimik na ang lahat, may maririnig na bulong sa kusina. Isang boses ng babae. Maamo. Mahinahon. Maam. Tapos na po akong maglinis. Lumipas ang ilang linggo. At ang mansyon ng mga De Vera ay tuluyan ng iniwan. Walang gustong pumasok. Kahit ang mga kamag-anak ni Don Ricardo ay takot lumapit. Ang mga kapitbahay ay nagsimulang magkwento. May nagsabing naririnig daw nila ang boses ng babae mula sa bintana tuwing hating gabi. May ilan namang nakakakita ng anino na nagwawalis sa bakuran. Kahit matagal nang walang tao roon. Isang gabi, dumating ang bagong tagapagbantay, si Mang Pilo. Isang matandang lalaki na walang takot sa mga kwento-kwento. Ako na bahala, sabi niya habang inaabot ang lumang susi. Wala akong kinatatakutan kahit multo pa yan. Pagpasok niya sa loob, mabigat ang hangin. Amoy lumang kahoy. At may halong usok na tila galing sa nasunog na tela. Magandang bahay, bulong niya. Sayang, walang nakatira. Naglakad siya papunta sa kusina. Dala ang lampara. Tahimik. Tanging tunog ng hangin sa bentilador ang maririnig. Nang bigla niyang mapansin, may tasa ng kape sa mesa. Mainit. Umiusok pa. Ha? Sino naman ang nagkape rito? Tumingin siya sa paligid. Walang tao. Lumapit siya. Hinawakan ang tasa. At napansin ang sulat sa ilalim nito. May nakaukit sa marmol. Para kay Maam. Napaatras si Mang Pilo. Sinubukan niyang magbiro sa sarili. Baka naiwan ng dating nakatira, sabi niya ng mahina. Ngunit mula sa likod niya, may tunog ng yapak. Mahinahon. Dahan-dahan. Isang babae. Magandang gabi po, Mang Pilo, sabi ng tinig. Napalingon siya. At nakita ang isang babaeng payat. Nakasuot ng lumang uniporme ng kasambahay. Aling. Aling Alona, tanong niya, nagtataka. Ngumiti ang babae. Eh. Ako nga. Ang mga mata nito ay mapayapa. Pero may lungkot na malalim. Parang matagal nang naghihintay ng tulong na hindi dumating. Mag-isa lang po ba kayo rito? Tanong ni Mang Pilo. Pilit na kalmado. Tumango si Alona. Mag-isa na lang ako. Pero marami pa rin kami dito. Napakunot ang noo niya. Marami? Eh nasaan sila? Ngumiti si Alona. Hindi mo ba naririnig? Tahimik ang paligid. Ngunit unti-unting lumitaw ang mga tunog. Mga yabag, mga mahihinang iyak. At mga boses ng kababaihan. Tila galing sa ilalim ng sahig. Napatras si Mang Pilo. Nabitawan ang lampara. At ang apoy ay tumama sa sahig.
Sa liwanag ng apoy, nakita niya silang lahat. Mga babaeng nakasuot ng lumang uniporme. Mga kamay na sunog. Mga mukha na puno ng galit at sakit. At sa gitna nila, si Alona. Nakangiti. Hindi na sila aalis, Mang Pilo. Kasi dito kami nasunog. Dito rin kami magpapahinga. Biglang bumagsak ang mga kortina. At muling kumalat ang apoy. Sigaw si Mang Pilo. Tumakbo papunta sa pinto. Ngunit hindi niya mabuksan. Sa likod niya, ang boses ni Alona ay mahinahon pa rin. Walang yaya ang tumagal dito. Hindi dahil sa galit ni Ma'am D. Lumapit siya. Ang mukha ay nasa dilim. Kundi dahil hindi namin pinapayagan. At sa huling sandali, bago tuluyang lamunin ng apoy ang buong bahay, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Isang sigaw ng babae. Ng yaya. Ng biktima. Kinabukasan, sa lupaing pinagpatayuan ng mansyon, tanging abo at mga piraso ng basag na salamin ang natira. Ngunit sa gitna ng abo, may isang bagay na hindi natupok. Isang lumang basahan. At sa ibabaw nito, isang tasa ng kape. Mainit pa rin. At kapag may dumadaan sa lugar tuwing hating gabi, may maririnig na boses ng babae. Maamo. Mahina. Tila inaabot ang gabi ng pag-ibig at paghihiganti. Maam. Tapos na po akong maglinis. Ilang buwan matapos masunog ang mansyon ng mga De Vera, ang lupa ay tuluyang inabandona. Walang gustong bumili. Walang gustong lumapit. Ngunit isang araw, dumating ang isang banyaga. Isang batang arkitekto na si Marco, na gustong gawing museo ang dating bahay. Sayang ang istruktura, sabi niya habang tinitingnan ang mga labi ng gusali. May kwento ito at gusto kong marinig kung ano. Habang naglalakad siya sa paligid, ang mga damo ay humahampas sa kanyang tuhod. Ang hangin ay malamig, at may kakaibang amoy ng abo at lumang kahoy. Sa gitna ng lugar, may nakita siyang piraso ng marmol. Ang dating hagdanan ng mansyon. Makinis pa rin. Tila hindi nadamay sa apoy. Umupo siya sa unang baitang. At nagsimulang mag-sketch. Tahimik. Ang tanging tunog ay ang langitngit ng lapis sa papel. Ngunit habang lumalalim ang gabi, unti-unting nagbago ang paligid. Ang mga ibon ay tumigil sa pag-awit. Ang hangin ay biglang nanlamig. At ang dilim ay tila mas lumapit. Mula sa gilid ng kanyang paningin, may aninong dumaan. Isang babae. Nakasuot ng lumang uniporme. Miss, tawag ni Marco. Walang sagot.
Tumayo siya. Lumapit. At sinundan ang aninong papunta sa likod ng dating kusina. Doon niya nakita isang tasa ng kape sa ibabaw ng batong mesa. Mainit. Umuusok. May maliit na bulong na umalingawngaw sa hangin. Para kay Maam. Napaatras si Marco. Napatingin siya sa paligid. Ngunit wala ni isang tao. Sa mga pader na natira, parang may mga kamay na lumilitaw. Nakapinta sa abo. Gumagalaw. Dahan-dahan. Tila umaabot sa kanya. Hindi ako natatakot. Bulong ni Marco. Ngunit nanginginig na ang tinig niya. Muli siyang lumingon sa tasa ng kape. Ngayon ay malamig na. Sa ilalim nito, nakasulat sa abo. Malinis na, Maam. Nabitawan niya ang lapis at tumakbo palabas ng lugar. Ngunit bago siya makalayo, narinig niya ang mga yapak sa likod. Hindi isa. Hindi dalawa. Marami. Isang hanay ng mga yabag. Parang mga babaeng nagmamartsa. Papalapit sa kanya. Tumigil siya. Lumingon. At doon niya sila nakita. Dose-dose ng babae. Lahat nakasuot ng uniporme ng yaya. Lahat ay may mga mukha ng pagdurusa at apoy. Sa gitna nila, si Alona. Ngumiti ito. Binabalik lang namin ang dapat. Naglakad siya palapit kay Marco. Ang mga mata ay tila nakikita hanggang kaluluwa. Hindi mo dapat ginising ang bahay. At sa sandaling iyon, ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay umalog. Ang mga bato ay gumalaw. Ang mga pader ay umangat. At ang dating mansyon ay unti-unting muling nabubuo. Mula sa abo. Mula sa alaala. Sumigaw si Marco. Ngunit walang nakarinig. Ang huling nakita niya ay ang refleksyon ni Alona sa basag na salamin. Habang bumubulong ng huling linya. Walang yaya ang tumagal dito. Pero ikaw, Marco. Baka kaya mo. At nang muling dumating ang umaga, ang mga trabahador na pinadala sa lugar ay nagulat. Ang mansyon ay nakatayo ulit. Buo. Malinis. Parang hindi kailanman nasunog. Sa balkonahe, may isang tasa ng kape. Mainit. Umuusok. At sa loob, sa gitna ng malawak na bulwagan, may nakasulat sa sahig. Sa abo. Maligayang pagdating, sir. Lumipas ang mga taon. At ang bagong mansyon ng mga De Vera ay naging alamat sa bayan. Walang muling nagtangkang pumasok. Maliban kay Marco, ang arkitektong hindi na rin lumabas mula noong gabing iyon. Sabi ng mga tao, tuwing hating gabi, nakikita raw ang mga ilaw sa loob ng bahay. At maririnig ang mahihinang yabag ng mga babae sa sahig. May umaawit ng lullaby.
May humahaplos sa kortina. At may boses na paulit-ulit na nagsasabi, "Ma'am, tapos na po akong maglinis." Dumating ang bagong henerasyon ng mga mamamayan sa bayan. Wala nang nakakaalala sa pangalang De Vera. Pero ang mansyon ay nananatili. Tahimik. Malinis. At tila may nagbabantay. Isang gabi, isang batang babae ang napadaan. Nauhaw at pagod sa daan. Lumapit siya sa gate ng mansyon. At sa di kalayuan, may nakita siyang isang babae na nakangiti. "Gusto mo ng tubig, iho?" Malambing na tinig. Kalma at mabait. Ngumiti ang bata. "Opo, salamat po." Binuksan ng babae ang gate. At pinalapit siya sa loob. Mainit ang liwanag sa loob ng bahay. Mabango. At tila buhay na muli ang lumang tahanan. Habang iniabot ng babae ang baso ng tubig, napansin ng bata ang pangalan sa uniporme. Alona. Ngumiti ito ng banayad. "At kapag may bumalik ulit, sabihin mo sa kanila." Bumulong siya. Ang mga mata ay tila nagliliwanag sa dilim. Malinis na ang lahat. Nang muling sumikat ang araw, ang bahay ay tahimik na muli. Ang gate ay sarado. Ang liwanag ay patay. At sa mesa malapit sa pinto, may basong tubig at tasa ng kape. Mainit pa rin. At sa ibabaw ng mesa, isang sulat sa lumang papel. Walang yaya ang tumagal sa malupit na asawa ng bilyonaryo. Hanggang sa isang babae ang nagbago ng lahat. At doon nagtatapos ang alamat ng mansyon ng mga De Vera. Isang tahanang nilinis ng dugo, ng luha, at ng multong hindi kailanman umalis.